What's up, neighbors? Diba ako dito? Sarap buhay lang ako dito. Kaso may asungkot dito isa eh.
Uy, no, tingnan mo. Tingnan mo.
Ano yan? Ay, baka kalokohan na naman yan.
Puta mo, this is time para bumawi siya pala yung pukpok sa'yo ng itlog eh.
Tangin na, ito, video mo. Ito, video mo. Ang ini. Video mo.
Ano gagawin mo?
Ito, tignan mo.
Video ko na nga lang eh.
Ano pala? Kupal-kupal niya ako ah.
Uy, tumigil ka na. Baka mapalis ka na ito.
Relax, G. What's up, neighbors? Diba ako dito? Sarap buhay lang ako dito. Kaso may asungkot dito isa eh. Kupal oh. Ay, cellphone po. Hoy, lumabas ka dito. Lumabas ka dito.
Ito lahat na lang napapansin.
O bakit? Lumabas ka dito. Nanonood ka pa TV, no?
Si okay ka din eh.
Uwi ka rin eh, no? Ako na may karapan dito.
G, napanood mo yung ginawa ni ano?
Uy! Ba't nandito? Ano?
Ni-upload ni Kaloy.
Na ano?
Uy, no, tingnan mo. Tingnan mo.
Ano yan? Ay, baka kalokohan na naman yan.
Puta mo, this is time para bumawi siya pala yung pukpok sa'yo ng itlog eh.
Na ano yun?
Ayun o. Tingnan mo ha.
Kupal ah. Bakit?
Ayun o.
Tang ina yun oh. Putang ina.
Oh. Siya pala yung palo sa'yo ng itlog eh. Nabasag eh. Tingnan mo.
Tang ina naman oh. Kupal talaga ka, binabata-bata niya ako ah.
Ba't? Tingnan mo, G.
Tang ina man. Tang ina, kaya hindi ko namukhaan. Tingnan mo yung bakit ang mukha niyo.
Ba't di mo inabol kasi?
Ako napakabilis ka tumakbo. Tang ina yun eh.
Siguro bawing-bawi na yan. Ayun o, tingnan mo.
Tang ina tawa. Tang ina, dami, dami tuloy tawa ako sa akin.
Tamo, sureball. Tamo.
Putang ina, masiga ako dito eh ba. Tang ina, pili lang ang vitamin dyan.
Sureball.
Ay putang ina naman.
Oh. Oh, paano yan?
Tang ina, ito, video mo. Ito, video mo. Tang ina eh. Video mo.
Ano gagawin mo?
Ito, tignan mo, video mo lang ako dyan.
Baka sumbong tayo ng iso pag bumawi tayo.
Tang takot ka ba? Takot ka ba? Takot ka ba?
Hindi na takot.
Ano ba? Video mo, video mo. Ang ina, kinukupa lang, binabata niya ako ha.
Saan ka pupunta?
Dito basta, sumunod sa akin. Mabagal ba?
Video ko na nga lang eh.
Kupal ha. Ano eh. Kupal-kupal niya ako ha. Kala niya, ako siga dito, ako siga dito.
Uy, ulam yan.
Ang ulam, hindi ulam to. Ay, pakain sa aso to eh.
Pakain sa aso.
Kadiri mga ganitong ulam, tangin na kadiri.
Uy, sayang.
Hindi ako nagulam ng ganito.
Sayang yan.
Chicken lagi inuulam ko. Ay, kupal siya. Ano?
Oh. Loko.
Kupal ka. Ano?
Loko.
Kamusta? Kamusta ang buhay-buhay, G? Kamusta ang buhay-buhay, G?
Bakit na naman? Ano yan? Alam na kita ko na yan.
May surprise ako sa'yo, G.
Anong sorpresa? Uy, tumigil ka na. Baka mapalis ka na ito.
May surprise ako, G.
Uy, sureball.
Oh, oh. Ha? Kupal ka. Ano?
Sureball yung itlog.
Ano? Ano?
Busog oh.
Ano? Ano? Ano pala mo?
Oh.
Ah, siga ka eh. Kala mo siga ka?
Hindi naman ako na.
Siga ka ba dito? Ha?
Sureball yung itlog.
Ay, nakupal ka. Kala mo lagi ah. Kala mo di ka ba binabata-bata mo? Tangin, nabili lang ng vitamin kaya gagawin mo ako. Tangin, napakadaming tumawa sa akin. Pinagtatawanan ako.
Oh, ba't mo kasi?
Ang inong yun, ayoko nang ganun. Kupal ka ano. Tang ina, kupal ka eh. Kala mo lagi ha. Tang ina, tara, tara dito. Tang ina, kupal yan. Tang ina, huwag pumasok dito ha. Tang ina mo ha.
Gogi, patay ka.
Bakit? Ah, bakit? Tara dito.
Uy.
Gago ka.
Tara na, tara na. Baka malaman pa ni Sob yan.
Tang ina mo. Huwag ka liligo dito. Ang baho mo. Ikaw ang baho. May itlog ka. Gago ka.
Uy, baka malaman ni Sob yan.
Di mo alam, babla ko si Sablian.
Oh, ito na.
Tang ina, kupal ka. Bakit mo? Palamunin ka.
Uy.
Hindi ka makapasok dito. Anong hariyak?
Gogi, oh.
Anong hariyak? Heart react lang dyan. Heart react.
Oh, oh.
Kung gusto mo mabawi ako si Arlo, heart nyo lang dito.
Gogi, lilinisin ko yung baka malaman ni Sob.
Share nyo ba?
KURT, hanap ka na, Sob!
Uy, dito. Huwag nang malis. Pero mo din nalaro ko. Tignan mo. Oh, magbabay, ano, buy and play, oh.
May bonus.
Oh, eh, no. Oh, 20 agad, oh. Bet 50 lang yan. Tignan mo, oh. Oh.
Uy!
Wild, nag-wild, nag-wild pa, oh.
Wild! Wow!
Mamaya, libre kita mamaya. Tignan mo. Bisin mo.
Sure yan ah!
Oh, oh, sure talaga to. Oh, tignan mo. Oh, ayun po. Oh, 10 spin. Bago, bago lang yun. Pero meron na agad. Pumaldo na agad.
Saan mo nilalaro yan?
7s.com. Oh, swerte talaga dyan.
Swerte dyan.
Tignan mo. Ayun na.
Lilibre mo ako ah!
Oh, mamaya.
Sabi mo yan ah!
Tignan mo. Oh, 20. 20. Bang!
Nice!
Nice talaga. Why, oh, 90.
Bang!
Oh, ano, ano.
Isa pa!
Isa pa, isa pa. Uy, 450.
Nice!
Kaya, uy, putang ina, 1,000.
Uy, 1,000! Paldo ka, KURT! Libre mo ako ah!
Paldo talaga, oh, mamaya. Kain tayo mamaya. Mayaman na ako eh. Dito talaga lagi napaldo.
6 pin pa!
Sarap dito maglaro. Solid talaga. Talagang papaldo ka.
Ang laki agad ng panalo.
Ang laki talaga. Oh. Ino, 40 pa oh. Mabul pa oh. 80 pa. Sarap maglaro. Uy!
Uy, 360 pa.
Uy, 60.
Grabe.
Ah, oh, to. Paldo talaga. Ito yung panalo ko.
Ano yan?
Oh.
7s.com?
Oh, 7s.com kaya sa mga mag-register sa link ko, nasa comment section. Super Ace ang laro nyo.